Sa mga kalapatids, bali support today's video ay first lap na natin sa Miagao, Iloilo. So nandito si Bella. What happened, Bella? So abang-abang tayo. Balik time check. seven twenty-three. So ilagay natin yun yung forecast. Tara! Diyan ka na. Kahit makulit yan, dyan na sa loob ng bahay. Yan na siya. <laughs> Yes, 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 yeah. Diyan ka na muna. Okay. Yo, what's up, uy? Pinuka na naman yung isa natin. So, ayan mga kalapatids. Sineparate na natin dahil yan, kinakalbo ng tatay niya. So, ayan, ito lang magpares. Tapos ito, bagong packet natin. Tapos ito, sineparate na natin.
Iya siya pagkaon.
So, first lot na ngayon. Abang-abang tayo.
Patay sa manok. Bawat tao niya, hindi niya makita ko sabaw-sabawan. Pero kung siya may dugpot man,
Ito yung mga tama natin.
da, nilay makda mo na siya.
Ayan.
Kaon.
Puro may mga one eye cold. So, hinahayaan lang natin yan mga kalapatids na gumaling sila.
Kung may baboy man, may
So, ito may anak niya dito.
oh, noodle, nakaon na sa noodle. Tinapay eh, nakaon na sa tinapay.
Sisingsingan natin yan ng north. So, ayan mga kalapatids, nagpa-left tayo. Mabilis lang naman sila papasukin. So, yo, what's up mga kalapatids? Yan, so bali ito binaklas natin to. Yung nanay niya. Daming stock.
So yun mga kalapatids, meron nag-clock, taga Cuartero Capiz. So abang-abang na tayo. Malapit na to. Mga twenty minutes. Malapit lang. So yun, may nag-clock na. Tatlo. Dalawang kwartero at isang tapas. May manok pa. And possible dyan dumaan yung kalapati natin. So ayan mga kalapatids, pito na yung nag-clock. Abang-abang tayo pag dumating. So ayun, wala pa mga kalapatids. Bali eleven na nag-clock. Time check tayo. seven forty-nine. Wala pa. So yung mga kalapatids, twenty-eight na yung nag-clock for now. Pero wala pa rin yung atin. Hintay-hintay tayo. Alas nuwebe pa na, nine, nine seventeen pa naman yung cut-off natin. Yung isa natin mga kalapatids. Ikot na. Hindi mga kalapatids.
So next time di, tayo, hindi na tayo magpapalabas mga kalapatids dahil tumatambay sila sa trapdoor. Ay nako. So ayan. Yung mga kalapatids, bali one thousand plus yung speed niya. So ready na tayo ng painumin niya para mabilis natin ma-recover sila. So hugasan muna natin to. So tara guys.
A few moments later.
We are back mga kalapatids. So ayun. So ito na siya mga kalapatids. As of now, bali yung ranking niya is nasa ninety-eight out of one thousand fifty-five birds. Pero yung nag-clock lang is nasa one thirty plus. Tapos yung iba hindi pa pumasok dahil matigas sila. two. So ayan, siguro hanggang dito ng video natin mga kalapatids. Kung gusto niyo pa like, share, and subscribe. Ingat.
Check this out.
Okay.